Bombshell. Ito yung flavor niya. Ito, ah, Given, ah, hindi. Ito yung kanina Givenchy, yung kanina, no? Ito yung Bombshell. So, ayan guys. Ang gaganda ng ano. Daming tao.
Talat Albaraka.
Actual. So, ayan.
Pero Jo, Jo, one and a half naman ang bentahan yan, di ba? Sa labas, one and a half. No?
Oo, one and a half.
One and a half ang bentahan.
Pero ano yon? Oo. Ito, magandang lalagyan eh. Kaya, pwede rin mahalan. <laughs> Kasi depende sa ano eh. Sa lalagyan yata.
Try niyo yung bombshell. Spray.
Ito oh. Bombshell.
Bombshell.
Spray, spray niyo po sa ano, kamay.
Yung sa kamay dito. Ah, ah. Ah, ito gusto mo?
Bombshell.
Maliit? Ah, oh, konti lang dito. Yung mga dito. Yan.
Ma'am, bibili kaming gata.
Gata?
Dalawang lata.
Walang.
May lista. Tatawag ako ng tao para mag-demonstrate dito.
Yan.
Yung dati, nasaan na? Dalawa yun. Ano pangalan isa?
Bombshell, bombshell.
Lababo.
Anong perfume yan, Ma'am Liz?
J'adore Dior.
Ah,
Nanginginig ka?
<laughs> Para siyang ano.
may lakad kasi kami dinner.
Oo nga.
Kaya hindi, hindi, hindi nagsipagkain yan.
Yan, diretso na.
<laughs>
<laughs> Yan.
Okay.
Hintay mo lang, hintay mo muna para
J'adore. J'adore.
J'adore.
J'adore Dior.
Dior. Pasmado ba? <laughs> Pasmado.
Hindi pa kasi kumain ng mga yan. Kasi may dinner, may lakad kami mamaya.
Ah, kaya pala. Ah, okay.
Hindi breakfast, hindi nag-breakfast.
Mayroon naman pagkain tayo dyan. Pwedeng merienda. May coffee.
Nakaano na eh.
Lahat kayo nakakapalo po? Okay, good.
Ah, andito.
Ayun, oh.
Ayan pala, yan ang ating mga pagkain.
Diretso sa taas yung pagkain o yung gawin?
Sa taas. Sa taas, kasi lutuin pa man yan.
Sa taas. Lulutuin yun.
Sino magluto?
Andun si ano, Mylene.
Andun sa taas. Sa taas na, diretso.
Ah, diretso mo na. Diretso ka na sa taas.
Bebe, ikaw na lang kaya.
Ang alin?
Bulalo.
Pero makapirma.
<laughs>
Okay.
Okay na, lahat nakapirma na dito.
Ito.
Wala pa si Ma'am Jenny?
Sila hindi pa. Yung
Ano sabi pala ng
Nandun yung isa kay ate.
Kalahati lang.
Ang elevator daw tat, ah, tatlo lang daw, baka magbago.
May sulat ko kay Ate Lucille. Pangalan lang nila ha?
Ah, okay.
Oh, sige. Sa susunod, bigay kayo sa akin ng number.
Ano sila?
Anong number? Bigay kayo number.
eighteen.
eighteen. Okay.
Parang kay Klaus.
Asan yung ating unang listahan?
Nandun kay ate.
eighteen. Para patas tayo. Sa eighteen, sino kayo mananalo? <laughs> one, two, three, four, five, six, seven, eight.
Madam Chair, doon muna ako mapicture ako.
Si Maylin B. Baguio. Ah, eight. eight pala pala. eight pa pala. Sorry naman. Ah, twenty. Ano siya? Active. eight. Asan na ba ako?
eight Na.
Ano sunod ng eight? nine. nine. Kami nun eh.
Laro kayo doon sa akin.
May kopya pa ako sa bagong dating. Siguro tsaka na. Pag makakababalik ako ng court, na masakit dibdib ko.
Ang dami.
Nagkaroon ako ng phobia.
Ah, bakit?
Ang
So, si Madam, asan ka pa? Hintayin mo na para kay advice.
Eh, si Ma'am Jennifer ang susunod. Uh, Mars Eileen, tapos ka na ba?
hindi.
Nanginginig siya eh.
Ang ng darling mo.
Sa, my loves, loves, doon ka sa kwarto sa kabila.
Pinuyat, pinuyat.
No. Nasama ka sa picture sa Ayman ba? Natutulog ka.
Hayaan mo na, hayaan mo na.
O sige, sige. Hmm. Hindi kasi payat yan eh.
Anong ginawa mo?
Pinuyat.
Wala akong ginawa, Mars. <laughs>
Ayop.
<laughs> Katawang tawang tawa.
Huwag kayong ma...
Wala, wala akong ginawa, Mars.
<laughs> Mamaya matawa yung na ganun. <laughs>
<laughs> Hindi kasi makita kasi ano.
Gold. Dapat yung ano,
So, ayan. Thank you for watching, guys.
Ay!
Stream ads.
Akala ko naman picture.
<laughs> Ah, sige, picture tayo. Mm.
Ma'am Rose, yung
Tapos kalahati pa lang. Muna ulit.